Sabihin mo kung masarap yung ano, dadalang ka namin ulit.
Marami ba yon?
Hindi tayo magkaibigan ah.
<laughs> Pupunta ulit ako. Pupun pu, pu, di akala ko ba pupunta ng Tay Tagaytay?
I-plan mo, i-plan mo kung kailan tayo pupunta na Tagaytay.
Eh, paano? Pupunta dito yung anak mo, gagamitin na yung motor mo.
Hindi, kung ganon, uh, nineteen, marunong ba sila papunta ng, ng Calamba? Then sunduin natin sa Calamba sila.
Oo, oh,
nineteen na lang, nineteen na lang papunta kayo doon kasi magsundo kami nineteen. Maaga naman yun eh. Oh, magkita-kita lang tayo ng Calamba. Then maiwa-iwan namin yung mga bata sa bahay. twenty na kayo mag, maggala. Pasyal muna ma- namin kayo doon. Oo, di ba? Ganun na lang.
Akala ko ba magsusundo pa kayo sa Cubao?
Oh, pero maaga, maaga sila nagarating.
Anong oras? Anong oras mo sunduin sa Cubao? Mga anong oras?
Ah, kay
Maaga, mga alas sais, alas...
Ah, alas sais pala eh.
Kaya nga, kaya ma baka maaga din kayo, maaga din kayo papunta para iwan namin.
Na baka nasa biyahe pa kami, nasa biyahe na kami. Wala bang sakayan na punta Calamba dyan sa may crossing?
Saan?
Leng!
Crossing.
Nandiyan na.
Saan? Ha?
Ano?
Cubao.
Sa Cubao talaga?
Cubao, dun sa malapit sa Dominion.
Oh.
Tanong na lang kayo doon.
Sa C five. Hanapin mo yung bus stop doon. Mayroon doon nakalagay Calamba.
C five?
Oo.
Oh, sige.
Binibidyo ka niya. <laughs> Binibidyo ka niya.
Hello. Oh, binibidyo.
<laughs>
Bye-bye. Thank you pala sa pagbisita. Oh, pumasok na yung aso, oh.
Ay, sorry. Hey, hey!
Thank you.
Thank you. Pera, sa'yo. Puti, puti dito. Pag umulan, konti na lang, basa na.
Tinaas na nga kasi nila, oh. Salamat, Joyce.
Salamat. Tikman mo yun kung matamis para pag matamis sabihan mo.
Oo.
Hindi yung matamis.
Bukas, ano, mat para pag
Ano yun? Sugarless.
Sugarless.
pupunta kami sa kwan, kita-kita na lang tayo sa Monday. Pupunta kami doon. Ay, mahal, ilagay mo to. Kasi hawak ko yung cellphone at saka computer.
Sweet-sweet naman ni Berlitz. <laughs>
Ngayon lang yung sinabi ko. <laughs>
<laughs> Thank you guys.
Kasi sinabihan mo eh.
Ayan na, um umalis na.
Hala, hindi pa natanggal yung kanya.
Tag.
Tag niya.
Balik ka na, parehas ka lang naman din ako.
Sige na, bye-bye.
Bye. See you sa Lunes ah.
Hmm,
Punta ka sa amin.
Ingat kayo ah. Nasaan na yung ano nyo, dala?
nadala na.
Okay. Ingat. Bye-bye. Please subscribe to Joyce Vargas Vlog and Verlitz F B I Vlog.
Grabe, nakarating sila.
Thank you guys for watching. Nakarating yung aking mga kaibigan galing Singapore, guys. So, nakarating. <laughs> Nakaano, natunto nila yung aking pamamahay. Hindi ka pa nag-ano, Hans?